Yes. Ma'am. Ano ma'am? Maganda rin, ma'am. Tingnan niyo, ma'am. Tingnan niyo naman ang tapa ko kung gaano kaganda. Wala po kayo pagsisisihan bumili.
Ah, ito yung Jerry Senling.
Jeremy.
Promise, ma'am. Bibigyan ko sa inyo ang
Ilan po?
Dami nagbebenta. May tapang baka, tapang baboy at tapang manok.
360 na lang po. 380 po yan eh. 360 na. At gabi na, kami may mag-uuwi na.
Yan po ang baka. Maganda rin.
Ilang kilo po?
Ang malambot siya, ma'am. Ano doon?
Ilang kilo?
Ikaw, pwede naman.
Longganisa, ma'am. Ano taba ko pala ito sa
Isama mo na nga yun.
Kasama ko na 360.
Oo.
Kano?
435 lang po, are. Dadagdagan ko na halagang 500.
<laughs>
Madami.
Dadalawa kaming kakain, dami.
Dalawa lang po kayo kakain.
<laughs>
Longganisa, ma'am. Meron po kaming garlic, may adobo, may hamonado, may sweet. Are po, is spicy.
Yun isa. Ate kalate daw.
Ayan, hamonado tsaka
Tsaka daw,
Garlic.
garlic.
220 lang po. Okay lang po.
Bawasan mo.
Bawasan na daw.
Ito yung hamonado.
Itong isa, Yan yung dila-dila, yung ini-slice.
Ito yung garlic. Ah,
Magkano doon?
Pares lang, 360. Ah, ito naman 380 yung garlic.
Yung sweet.
Sweet, kalate.
ba't dila di? <laughs>
O, kasi parang ganun yun.
Kasi hinihiwa siya.
Parang,
Ah, okey.
yun.
Ah,
Longganisa din na hinihiwa.
Oo, hinihiwa naman.
oo, yes. Ganyan pala siya.
Lahat mo na kaya yan, yung isang anong iyan?
Oo nga, tawad na to.
Hindi. <laughs> Paano, ano na?
130 na, 30 na lang.
Magkano kaya? Magkano yan? Ano lang, 360? Magkano? Ah, 100 lang daw.
Ayun. Dila-dila. Dila-dila pala tawag dun.
Oo.
May natutunan ako, dila-dila pala tawag dun.